Ayan na. Naku po, TikTok. Ano, naku po, nato na, na, ginamit na yung uso mga kakri. Pati tuhod mga kakri. Kabaong. One, two. Mga kakri, magandang umaga. Tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood mga kakri. At kasama natin Jeric Raval ng Tabing Sapa. Ayan mga kakri. Ito pala yung ahon na, matindi pala, mahirap pala. Eh, kaya lang pwedeng itagilid. Eh, kaya lang may butas dun oh. Pero kayang-kaya naman ni hari ng butas yan mga kakri. <laughs>
Ilan lang yan. Lubok yan.
Ha? <laughs> Kaya-kaya ni hari ng butas yan.
Ganda ng pangalan eh.
<laughs> Mga kakri, para mabilis.
Ari ng butas oh.
Ay, punta na natin pagbalik nila. Mga kakri, ito na. Ah, andito na yung team bahog. Ah, aakyat na sila. Tingnan natin kung sino yung makakaakyat dito na maayos. Ilalagay lang sila ng ilalagay lang sila ng gini.
Tirik. Tirik ng bugambilya.
Eh, yung tao pag dumaan dyan. <laughs> Yung tao matitinig dyan. <laughs> Ayan.
Doon, katulad doon, kay Ponso doon, nagsasakate ko, may tinik na, sagad ang buo na. Tagal ko hinuhugot kahapon.
Ito, unang aakyat, Lupin, TikTok, saka hari ng butas. Ano ba pangalan ng isang ano yun? Hercules. Oo, oh, Hercules. Ito mga kakri, si Lupin. Lupin! Kaya mo ba yan? Ay, naku po, mga kakri, si Lupin. Ah, ah kaya mga kakri. <laughs>
Barandilya ng konti mamaya. Siyam.
Si Pipoy. Ito naman mga kakri, si TikTok. TikTok! Kaya mo ba yan? Ayan na. Naku po, TikTok. Ano, naku po, nato na, na, ginamit na yung uso mga kakri. Pati tuhod mga kakri. Kabaong! One! Two! Three! Kabaong mga kakri, si TikTok. Dumulas mga kakri dito.
Nadali mga kaagri. Ayan na. Pero kung dito, patarabi siya dyan, kaya, ayan. Oh. Dumiretso tong kay TikTok eh. Dumiretso dito mga kaagri. Nadali dito, oh, dumiretso dito eh. Dapat dito talaga pag ganun. Ha? Dumiretso siya agad dito eh. Umano, parang pumantay. Bawasan mo na yung sayo. <laughs> Ha? Hindi, umano siya dito. Gumanon, lumiko dito.
Hindi ko yun ang isang
Bawasan mo na isa sa'yo.
Hindi, ito rin yung dati kong dinaanan kanina. Tumaas ko dun eh.
Oh, pumunta siya dito, pat paano eh, pantay gulong eh. Uh! Ah, oh, subukan mo na ni... Eto mga kakri, si Hari ng Butas! Hari ng Butas! Kaya mo ba yan, Buelo? Patay mga kakri, si Hari ng Butas mga kakri. Kabaw. <laughs>
Pa tara ba eh, pagka diretso, dumiretso.
Dumiretso yung kay Kuya TikTok mga kakri. Hindi, ano lang, tulak, tulak. Ayan na. Ayan. Ayan na, patay na mga kakri. Ayan na, napunta na sa Baclaran. Ayan na, kaya naman pala eh. Nahihiya lang pala eh. No? <laughs>
Kailangan pala tulak lang.
Kaya na po eh. Hello po, kumusta? <laughs> Eto, mga eto nga, tingnan nga natin si Hercules mga kakri. Hindi, namali nga ng butas si Kuya Kon eh. Kinain dito kanina eh. Ayan na mga kakri, si Hercules! Kaya mo ba yan? Ayan na, si Hercules! Ayan ako po, naku, naku, muntik nang mga kabaong, mga kakri, muntik nang malaglag dito sa ano.
Yung pagkakit sa'yo, kaya lang sumobra na sa gilid.
Over na, muntik na.
Kailangan dito walang banda. Baka sigurado, baliktad yan dyan.
Kuya Rane, baka madali ka dito, lagyan mo muna kaya ng ano, ginikan.
Pwede lang gagiligan niya.
Ito.
Malalim na yun, no?
Hindi, mamaya. Mamaya. Oo, yun yung sabi ko.
Nako, konti na pala siya, no?
Muntik na nga eh. Ito, baka sumunod na ito eh.
Eh, wala ito, malalaglag yan.
Kalabaw mo dyan, malalim yan.
Dapat pala, may tilas dito nang galing di kami nato.
Ayan na problema mga kakri.
Pag ganun pa ng konti.
Pilay yan.
Ay, dadiretso eh. Hindi, pagka pumaganon ka ng konti, makukuha mo dito. Ito, delikado na ito.
Lalalim ng lalalim eh.
Dapat ba, tinaba?
Dapat daan ng kumbay mamaya, dahil dapat umikot ng kumbay.
Dito, dapat sabihin natin. May kan eh, may kakuha pa, may
May kung po ng kon eh. Kung ng kuryente.
kuryente. Saka,
Tagaligi ako.
Eh, da, da, dapat eh, kwan.
Dadaan pa naman kayo mamaya.
Natakot ako dito, kaya ganito ko. <laughs> Hindi ko nahatak eh. Baka ako dito mapunta.
Dapat eh, sa kulit, tambakan ni parang ano ito. Tambakan pa yan.
Dapat to sa kabila na lang, wala bang paso to sa kabila. Delikado rito eh, baka mashoot ka rito Kuya Rani.
Nakokontrol mo ba yan?
Baliktad talaga yan. Sigurado yan.
Eh, baliktad dito eh. Kanina, muntik na kayo na.
Kagad dyan.
Ay, ay, malalim, malalim na.
Di ba lang nasasalto, huwag lang tayo, mabubaldo.
Abangan nyo na ng tulak. Ano, ano, <laughs> kuyang, makarang.
Kung kayo tumayo, para...
<laughs> Dito ako, ano, para hindi pumunta yung kalabaw dito. Pipitikin mo lang konti, Kuya Rani, ha. Huwag mo pa pupuntahin dyan sa'yo. Ayan, mga kakri, Fernan! Kaya mo ba yan? Yabang naman ni Fernan, mga kakri, ha. Yabang, <laughs> yabang naman, ha. <laughs> Nasayawan pa kayo ni Fernan. <laughs> Yeah. Nadali pa yun. <laughs> Nasayaw, sumasayaw lang yung ano. <laughs> Dito, dito, yun.
Yan, malalim.
Oh.
Kailangan talaga buhangin na dyan eh. Buhangin doon sa baba. Buhangin talaga yan. Para...
Kailangan nga, isang daan pa lang natin eh.
Dito!
Dito, mataas na yan dyan eh.
Dito, dito!
Ito, mga kakri, si... Yabang naman. Pare sayaw mo, pare sayaw. <laughs> Si Pipo, hindi makatayo. <laughs> Kung nakahon yan, sasayaw din yun eh. <laughs> Ala, hindi ka maka... <laughs> Hindi po, kailangan pala ako. <laughs> Hindi nakasayaw. Eto na, si... Ano na pangalan yan? Si Brum Brum, mga kakri. Ano pangalan yan?
Ariel.
Hindi yung kaplawa. Brum Brum! Kaya mo ba yan? Ayan na si Brum Brum, mga kakri. Brum Brum! Ayan na! Papunta na sa Baclaran! Ginamit na pati tuhod, mga kakri. <laughs> Pero kailangan, mga kakri, hindi nakakabaong. <laughs>
Sabi ko sa inyo, pag nabali ako ng tuhod ng kalabaw, at ng katawan nila.
Mula na to. <laughs> Nadali. Pare sa'yo mo, pare sa'yo. <laughs> Baka gusto mo may extra dito. <laughs> Extra ka isa. <laughs> Ha? May extra ka na isa. <laughs>
May nakabaong na naman yata.
Ah, pagkaya kami, hindi ba?
Kahit kung kinakailangan palakasan ng pag-asabidahan.
<laughs> Palakasan kung palakasan na lang. <laughs> Ah, bakit? Tara na.
Wala pang kinain yan.
Wala pang kinain. Masakit pa yung paa ka mo. Masakit pa yung paa. <laughs> Kaya, punta muna po kami. <laughs> Ah, kaya. Meron din ba kaya ako nandun? Saan gawi? Punta, punta ako doon. <laughs> Sila ko yata nang ihila. Eh, ikaw.
Ito na mga kakri, Team Bahog. <laughs> Nadali yata yung mga Team Bahog mga kakri.